So papakain na tayo mga ka-farmers sa ating mga sisiw. So ayan. So napaka-healthy mga ka-farmers. So yun lang yung pakain natin. Bale chick starter. Tapos nilagyan natin ng hammered corn na yellow corn. Kaya napakaganda ng ano, resulta ng mga katawan na solid na solid. Ayan, kung yung mapapansin nyo mga ka-farmers, yung mga maliliit na yan, yun po yung ano, uh, second batch na hinalo natin. Yung mga malalaki na, yun yung ten heads na ano, na first batch na nilagay din natin sa ating D I Y na brooder. So talagang napaka-healthy mga ka-farmers, oh. Yan. So papakain na naman tayo sa ating mga breeder. Yan yung mga breeder natin. Lahat nag-iitlog na yan. Yan. Ah, yung, yung dalawa na yan, yan yung naglilimlim. Yan, ito nag-iitlog na rin to. Yung upgraded na barid natin. Ayan, ayan din, upgraded na barid. Bali, huluano yan mga ka-farmers. Pero nagdominant yung pagka-barid niya. Since uh, meron tayong purong ano dito. Uh, meron tayong row na ano, purong barid. Kaya nagdo-dominant talaga siya. Pero yung nandito sa loob, yung mga sisiw natin dito, yung nagdo-dominant eh, itong Black Australorp natin. At saka yun. Yun. Yung nagdominant natin ngayon. So napakagandang ano, result ng mga sisiw na yan. So prepare tayo ng ano mga ka-farmers, pagkain ng ating mga kambing para kay Sarah at saka kay Petra. Since uh, tapos na tayo magpakain sa ating mga manok, ayan, papakain na natin. So papakain tayo sa ating mga kambing bago tayo magpakain sa uh, ating baboy. So meron na tayong binabad dito na ano, um, copra meal. So dadagdagan na natin ng ano yan, um, hammered corn. Yung normal na ano, yung normal na hammered corn. Yung pangtakal natin, ayun.
So haluan lang natin yan. fifty fifty yung ratio natin dyan mga ka-farmers. Tapos lagyan lang natin ng maraming tubig. Ayan. Yun lang yung mixtures niyan mga ka-farmers. Si Petring, ang ating mama pig, ang ingay na. Ang ingay na ng pagkain. So ayan. Yung ganitong mixtures mga ka-farmers, pwede na to para kay Sarah. Kasi ganito yung pagkain na gusto ni Sarah. Tapos yung kay Petra, kailangan yung mayroong ano, tubig. Medyo mabasa. Yung may sabaw-sabaw, kunti. So ito yung kay Sarah. Kukuha tayo dito ng para kay Sarah, tapos dadagdagan natin ng tubig. So okay mga ka-farmers, uh, prepare muna tayo. So ayan mga ka-farmers, ito yung para kay Petra. Sugat yung kamay pala natin sa ano, sa yero, ang apde. Ito yung para kay Petra. At ito naman yung kay Sarah. Ayan, kung mapapansin natin, yung kay Sarah is uh, medyo dry lang. Kasi gusto niya yung ganyang pagkain. At ito naman kay Petra. So okay mga ka-farmers, uh, papakain muna tayo. So ayan, kumakain na si Petra mga ka-farmers. Yun yung pagkain niya. At yun naman yung kay Sarah. Ayan. So five thirty, four thirty, papakain din, napapakain na tayo sa ating mga baboy. Since uh, nag-prepare na tayo doon. So antayin lang natin ng konti dito. Tapos uh, papakain na tayo sa ating mga baboy. So okay mga ka-farmers. So inuna na natin pakain si Petring mga ka-farmers at talagang gutom na gutom na yan. Si Perla naman. Papakain na natin si Perla. At uh, gutom na rin yan si Perla. Ayan. Perla! Gutom na si Perla.
Hindi niya naubos yung pagkain mga ka-farmers. Bali isang kilo na lang yun pero hindi pa niya naubos. Parang wala na naman tayong tubig. Nagpangabot yung dalawang kambing natin. So, walang tubig.
So ayan. Paubos na yung pagkain ni Perla. So okay mga ka-farmers. Pasok na natin yung mga kambing natin at uh, medyo paulan. Kaya kailangan na natin umuwi. So ayan na mga ka-farmers, naipasok na natin lahat sila. Ayan, andyan si si Leo at saka si Poldo. Ayan. So safe na sila, everything is clear. Ang ating mga manok, clear yung pagkakatali dito. So yung Black Australorp natin, nilipat natin mga ka-farmers. Nilapit natin dito sa kulungan para in case na umulan, uh, hindi siya mababasa. May masisilungan siya. So ayan. Bali, sasarado na natin tong ano, um, takip ng mga sisiw natin para hindi sila lalamigin. Yan. So clear na. Clear na yung mga sisiw natin. So nandito lahat yung mga naglilimlim natin. So okay na mga ka-farmers. Kailangan na natin magligpit ng mga gamit dito sa loob nang makauwi na tayo. Ah, tingnan muna natin yung tubig natin. At uh, baka hindi natin napatay yun. Kailangan natin patayin yung tubig bago tayo umuwi. Kasi baka hindi kakayanin ng pressure dito sa ano, sa hose. Mahina tong hose na to. So baka hindi niya kaya. Tapos bigla lumakas yung tubig, baka puputok yan. So sayang yung tubig. Unlike pag uh, dito natin pinapatay sa pinaka-main niya, ay mga ano talaga to, uh, polyethylene. Malakas talaga yung ano niyan, uh, P S I.
So okay mga ka-farmers, uh, ligpit na tayo dito sa loob na makauwi na tayo. So okay na mga farmers, everything is clear na, nakalock na tayo. So kailangan na nating umuwi at uh, uulan. Yung motor natin ay bagong ligo. Ayan. So hindi siya mukhang taga-bundok. Medyo malinis na. After how many months, nakaligo din siya. Ayan. Ayan, malinis na ulit. Hindi na siya mukhang taga-bundok. Hindi na siya mukhang yagit. So okay mga ka-farmers, baba na tayo.